Ate, ate, oh, bigyan kita ate. Wait lang ah. Malaki tip ngayon eh. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Malaki tip ko ngayon guys eh, kaya nagbigay ako. <clears throat> Ah, ah. Maglilibreng sakay ako, walang sumasakay, buisit. Ano ba yan? Gabi na kasi guys, alauna na ng madaling araw. Bukas ng linggo. Sana magising tayo ng maaga para makalibreng sakay tayo. Enjoy. <laughs> Kakadating ko lang.